The general understanding among all countries is to try and resolve the disputes in the South China Sea through peaceful means. And even with China.
Yan ang sagot ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo sa pagharap ng Department of Foreign Affairs sa budget hearing para sa kanilang 2024 proposed national budget. Naging mahinahon ang kalihim sa kabila ng mga pag-uudyok na palagan ng Pilipinas ang China sa isyu ng pinag-aagawang teritoryo. Lalo na't presko pa sa mga Pinoy ang nangyaring pambobomba ng tubig ng Chinese Coast Guard sa barko ng Pilipinas sa isang resupply mission sa Ayungin Shoal. At kahit maraming galit sa insidente, ayon sa DFA, diplomasya pa rin ang solusyon sa problema.
We have entered into discussions with them bilaterally that we will try and resolve our disputes through peaceful means and to manage them peacefully and to focus on areas where our relationship is really very positive.
Saad ni Secretary Manalo, patuloy ang pakikipag-usap nila sa China sa mapayapang paraan. Committed rin naman daw ang China na makipagdialogo. May mga hakbang na ngayon ang claimant countries para hindi lumala ang tensyon sa pinag-aagawang teritoryo. Nangunguna dito ang diskusyon ng mga bansang kasapi ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN, kung saan miyembro din ang Pilipinas. Ayon naman sa DFA, mag-uusap muli ang China at ASEAN para bumuo ng Code of Conduct sa South China Sea. At mangyayari ang meeting dito sa Pilipinas ngayong buwan.
They've already had two or three significant rounds of negotiation. And in fact, the next round is scheduled to be held here in Manila. So it's in this forum where all the members of ASEAN and China are actually meeting in the same body. The next round of negotiations on a negotiating text will be held here in Manila, 22 to 24 August.
Ang nangyayari kasi sa atin ngayon between China and the Philippines is mayroon kang tinatawag na word, salita, word war. Salita dito ng Pilipinas, salita ng China, so nagsasalpukan ng mga salita natin ng dalawang bansa. So given na nandito yung meeting, it's kind of a way para mag-cool down ang sitwasyon.
Taong 2002 pa nang magsimula ang negosasyon ng Brunei, Malaysia, Pilipinas at Vietnam, mga bansang may competing claim sa China para sa isang code of conduct. Nanindigan naman ang Pilipinas na pakikipag-usap pa rin at hindi pakikipaggiyera ang solusyon sa isyu ng pinag-aagawang teritoryo.
On the other hand, hindi lang naman ang China ang problema mo. Kahit nga dyan sa Ayungin Shoals being claimed by Vietnam. Spratly is also being claimed by Vietnam. So also talk to Vietnam and to all other claimant states and agree amicably kung ano ba talaga ang atin at kung anong basis ng atin. Kasi ang atin, to be honest with you, is based on UNCLOS.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, MJ Mondejar, SMNI News.